Tanungin mo yung katabi mo, may pakiramdam ka ba? Oh. Tingin po kayo. Tingin po kayo sa akin. Tingin po kayo. Sige po, tingin kayo. May mga bagay sa buhay po natin na pag araw ng linggo, tinatamad ka.
Amen.
Parang ayaw mong mag-church. Pero pansinin mo, may nangungusap sa'yo. Nagtataka ka, ayaw mong pumunta sa church, naliligo ka. Nagtataka ka, ayaw mong pumunta sa church, nagsasapatos ka. At nakapagtataka, ayaw mong mag-church, nandito ka. Bakit po? Iyan yung gabay natin sa ating mga buhay. Ang banal na Espiritu. Iyan po yung iniwan sa atin ng Panginoong Hesus nung siya'y umakyat sa langit. Tingnan niyo po ngayon. Hello? Hindi po ba kayo nagtataka sa sarili po ninyo ngayon? Gagawa ka pa lang ng masama, nakaisip ka pa lang ng masama, may, meron nang nagsasalita sa isip mo. Huwag mong gag- huwag mong gagawin yan. O minsan, iinit ang ulo mo, may biglang magsasalita sa'yo. Bigla kang humihinahon. Kasi may Holy Spirit po tayo. Uulitin ko po, hindi po kayo mababago kung wala kayong Espiritu Santo. O ngayon,